For today's video, samahan niyo ko dito sa iTrust. Papacheck ko nga ang aking mata kung ganun pa rin ba ang grado, hindi ba nag-iba o hindi ba tumaas. Tara, samahan niyo ko dito sa loob. At dahil taglamig na nga ay bibili ako ng contact lens. Contact lens muna dahil taglamig na. Hindi muna ako gagamit ng salamin. Chinecheck na rin ang aking salamin dyan. Tinitingnan kung pareho pa rin ba ang grado ng aking mata at salamin. At papapabasahin rin ako kung klaro pa ba sa malayuan o hindi ng mga letrang maliliit.
R S H K Z zero D or zero light.
Okay now? Okay. Huh. Easy. Yeah. What about now?
Ano, okay.
It's clear?
Ah, yeah.
Okay now?
K Z D.
Okay. Okay now?
And now clear.
Huh.
N A Z R D H S K N.
Okay. It's clear or little difficult to clear?
Clear, clear.
At pagkatapos ko ngang magbasa ng mga letrang maliliit ay namili na ako ng kulay blue or gray. Nasa dalawa pero mas bet ko ang kulay blue kaya blue na lang ang pinili ko dahil nag-lens na rin. Yun, pero may grado yung lens na yan ha. Hindi yan yung fashion-fashion lang. At bitbit ko rin ang aking gulay kaya after two days pa naman makukuha ang lens. At after two days ay bumalik na ako sa clinic.
Ano na lang, Pia? Kung ano tawag gani, ito, pwede nimo siya na makuan.
Sige, sige.
Pwede nimo siya matawag nito. Kanang mabutang sa imong mata, lalo na pag medyo pula-pula.
O, i-ano naman siya. Panghugas o pang ano na, pantulo.
Mm, patak lang. Basta, pag magsuot ka og contact lens ka ng limpyo yung kamot, maghugas ka muna bago.
Panghugas man na siya pantulo, di ba? Pantulo sa mata ha, dili tulo na ano.
Dili ka nang ikuan mo na siya. Zamboanga ko.
Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko.